Ang ano, ang pagbibigay ng ang zakah kasi sa literal na kahulugan nito ay dadalisayin mo yung pera mo. Kasi ang pera natin pag dumadami, dumudumi.
Yes.
Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kumuha ka sa kanila, Muhammad, mula sa kanila mga kayamanan na magdadalisay sa kanila. Kasi ang kayamanan mo na yan, pag hindi mo yan binawasan, pag umabot na sa nisab, ibig sabihin, pag umabot na sa nisab, yung kayamanan natin, ano nangyayari? Dumudumi.
Dumi.
Kaya anong gagawin pag dumumi?
Dalisay.
Dadalisayin mo.
Dalisay.
Ang pagdalisay sa kayamanan, hindi pupunasan. Paano? Ibibigay mo yung karapatan nito na kawang gawa sa mga mahihirap para maging malinis yung pera mo. Kasi pag hindi mo dinalisay yan, yung dumi na yan, ano mangyayari? Hindi lang yun. Ipaplansa sa'yo. Mm-mm. Ipaplansa sa'yo. Uh, saan yung ano, yung sa Google niya? Narinig ba, narinig ba nila ako? Okay. Baka malayo, ilapit mo dito.
I-ano mo, i-zoom mo lang ng
Hindi, ilapit mo, ilapit mo. Baka hindi nila marinig. Yan, para ano sila.
Nakikita ko sir.
Okay. So, dadalisayin mo ito, idadalisayin mo ang kayamanan mo, dadalisayin mo ang kasalanan mo, dadalisayin mo ang sarili mo sa mga kasalanan sa pamagitan ng pagbibigay ng, ng zakah. At ang zakah, maliban sa ito ay pagdadalisay, ito ay pagdadagdag. Annama. Dadagdagan niya yung kayamanan mo. Hindi na nagbabawas. Ma, naka, ma naqusa malun min sadaqah. Hindi nababawasan ang kayamanan natin sa pagbibigay ng sadaka. Hindi nababawasan. Kasi ang zakah, tinatawag din itong sadaka. Innamas sadaqatu lil fuqara. Ang sabi ng Allah, innamas sadaqat. Tinawag din ng Allah ang zakah na sadaka sa Surah At-Taubah. So, dadalisayin mo ito, ang sarili mo, idadagdagan mo yung kayamanan mo, plus dadagdagan mo ang kayamanan nino. Bibigyan mo. Kasi ang mahirap na tao na bibigyan mo nito, dadagdagan mo yung kanyang kayamanan. Yes, mga miskin. Kaya tayo magbibigay ng, ng zakah para maging dalisay ang krimen. Kasi ang numang bansa na may zakah, mababawasan ang anong mga krimen?
Krimen.
Tulad ng pagnanakaw, corruption, scam, pandaraya.
Magnanakaw.
Nakuha nyo? Kaya nga, kabilang sa ekonomiya ng Islam, mayroon dyan, pang, mayroon dyan voluntaryo, mayroon dyan obligado. Kasi ang voluntaryo, dagdag na yun sa zakah, which is ini-encourage din tayo ng Islam sa pagbibigay ng sadaka na voluntaryo. At inuobliga ka ng Islam sa pagbibigay ng, ng ano?
Zakah.
Zaka.
At alam niyo ba, ang, sa Pilipinas, hiwalay ang pagsamba at ang gobyerno.
Ah.
Hiwalay ang simbahan at gobyerno.
Yes.
Ibig sabihin, sa religion at pananampalataya, nakahiwalay kayo sa amin sa gobyerno, kaya kung ano man ang pag-usapan namin sa ekonomiya, wala kayong pakialam na simbahan.
Yes.
Mangurap kami dito, wala kayong pakialam. Mandaraya kami dito, wala kayong pakialam. Mangiskam kami dito, wala kami, wala kayong pakialam. Kaya ang mahirap ay lalong naghihirap kasi hindi pinapasukan ng pananampalataya.
Mahirap. Ah.
Bakit? Ang nakaupo, walang pananampalataya.
Oh, wala.
Pero subhanallah, sa Islam, anong sabi ng Allah? Wa aqimus sala wa atuz zaka wal alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka. Alam nyo, sa Quran at saka sa hadith, hindi naghihiwalay ang sala at zaka.
Zaka.
Sa tuwing babanggitin ang sala, isusunod ang zaka. Kasi hindi pwedeng paghiwalay ng pagsamba at pagbibigay ng zaka.
Hmm.
May pagsamba at ekonomiya
Hmm.
para maiwasan ng krimen. Hindi porkit uh, nagsasala ka na wala ka ng planong tumulong sa kapatid mo. Kaya nga, sa panahon ni Umar bin Abdul Aziz, subhanallah, walang kinatatakutan ng mga tao. Sa panahon ni Umar bin Abdul Aziz na apo ni Umar bin Khattab, walang kinatatakutan ng mga mga tao. Lahat ng tao may kakayanan, may kayamanan. Subhanallah, sa time ni Umar bin Abdul Aziz, kung mabasa niya ang kwento niya, sa time niya, siyempre nung maging leader siya, nilagay siya, tapos may mga lupang inagaw, tapos may kayamanan ng asawa niya, sabi niya, kaya mo bang isakripisyo yan para sa gagawin nating uh, zaka, tulong sa mga tao, ginuha yung mga karapatan. Subhanallah, sa pamumuno ni Umar bin Abdul Aziz, <clears throat> lahat ng tao mayaman, may kakayahan. Sa time niya, kasi ah, wala silang kinatatakutan sa kambing nila na baka nakawin, yung tupa nila na baka nakawin, yung baka nila, mga, mga wolf lang.
Para para sa mayaman.
Yes, wolf lang. Subhanallah. Panatag, anumang bansa na walang nakawan, walang scam, walang kidnapping. Kasi ang mga kadalasan sa mga kidnap, involved pera.
Pero,
Hold up, pera.
Pero ransom, ransom or kidnapping.
Scam, pera. Pag may kakayahan ng tao, magandang buhay niya, baka pag-isip pa ba na masama yan?
Oh, wala.
Anong gusto mong bilhin, makain mo?
Hmm.
Anong gusto mong bilhin sa sasakyan, mabili mo?
Hmm.
Ano pang problema mo? <laughs> Di ba? Nakakapagsala ka pagkatapos magsala, pwede kang pumunta sa anong lugar, kumain dito, kasi may pananampalataya. Yun ang kagandahan ng zakah. Kaya sa Islam, hindi pinaghihiwalay ang ekonomiya at ang ibada.
Salah. Iya.
Kaya dapat, yung mga mahihirap na yun na holdaper, ay bibigyan mo nga ng kayamanan mapatigil na. Kaya nga kabilang sa bibigyan din ng Zakah, yung non-Muslim na pinagtatabuyan ka.
Mm.
Yung pinuno ng hindi Muslim na ayaw niya sa Islam, abi, kasi kabilang sila sa bibigyan ng Zakah para sa matigil.
Ah.
Kaya nga yung sa atin, iba eh. Yung krimen, bibigyan ng piyansa para lalong, oh, kasi malaki ang nagagawa ng pera.
Yeah. Iba na. Oh.
Kaya nga kailangan ng Zakah para matigil ang krimen. Para yung mahirap hindi na magnanakaw. Yung mahirap hindi na mang-agaw, hindi na mang-scam. Kasi kung lahat ng tao ba naman may kayamanan na, mahal wala nang ano.
No, wala na. Pare-parehas na.
Oo. Ibang away na pag-usapan doon. Pero kapangkalahatan, kabilang kasi sa fitna ng umma ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay kayamanan. Kabilang sa fitna, innama amwalukum. Ah, innama amwalukum. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa auladukum fitna. So kabilang, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang inyong mga kayamanan at ang inyong mga anak ay fitna. Subhanallah, sa uh, ang tao pag malapit ng mamatay, ang pinapangarap niya, makabalik sa mundo, isa lang ang hihilingin niya. Maka pagbigay ng sadaka. Paasaddaka wa akum minas salihin. Kasi alam niya kasi ang sadaka, napakalaking gantimpala nito. Kasi kung alam lang natin yung gantimpala ng sadaka na sinatsapwera natin,